Sa nagtapon ng basura sa JB Miguel F. Castillo Street, kita-kits tayo mamaya sa barangay. Ito ang madiing mensahe ni Kapitan Rodel Samaniego ng Barangay Bambang matapos mahuli sa CCTV ang isang individual na iligal na nagtapon ng basura sa kalsada. Kasunod ng naturang insidente, ipinahayag ng kapitan ang kanyang paninindigan. Konting disiplina lang para umayos at luminis ang ating lugar. Sa lungsod ng Pasig, may ipinatutupad na batas ukol sa basura. Nagbabawal sa pagtatapon ng basura sa hindi tamang oras o lugar. Kasama rito ang panuntunan sa segregation, tamang paglalagay ng basura sa collection points at kaukulang parusa sa mga pasaway. Sa kabila ng malinaw na ordinansa, bakit may mga patuloy pa ring lumalabag? Ito ang tanong na muling binuhay ng CCTV footage. Pero sa pagkakataong ito, hindi na lamang simpleng reklamo. May mukha, may lokasyon at may malinaw na ebidensya. Hindi para ipahiya, kundi para itama. Ang problema sa basura ay hindi lang issue sa kalinisan. Ito ay salamin ng ugali ng komunidad. Marami ang mabilis magreklamo sa kalat, sa baho, sa tambak ng basura sa kalsada o kanto. Pero saan nga ba talaga nag-uugat ang problema? Kulang ba sa implementasyon ng batas? Kailangan ba ng kamay na bakal? O baka naman dapat magsimula sa sarili, sa ating mga bahay, sa araw-araw na asal at sa simpleng disiplina? Kung ayaw natin ng maduming paligid, kailangan din nating tanungin ang ating sarili, ako ba ay parte ng solusyon o isa sa mga dahilan? Sa panahon ng CCTV at social media, mabilis ma-expose ang mga pasaway. Pero ang tunay na pagbabago ay hindi sa hiya nagsisimula, kung hindi sa hiya sa sarili, sa tamang implementasyon ng batas, at kung bawat isa ay marunong rumispeto sa ordinansa at kapaligiran, hindi kailangang abutin pa ng CCTV. Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig. Balita, Buhay, Pasigueño.